Ang target sana natin is punta doon.
Ano kayang meron sa dulo ng lahar na to pag tinawid ko? Nung unang punta ko dito, nagtataka ako bakit ang daming dumadaang sasakyan at mga motor papunta sa dulo ng Santo Tomas River. Ano kayang meron? Yan ang gusto kong alamin sa video na to. Kaya tara, samahan niyo ako mag-ride sa dulo ng Santo Tomas River.
Ayun oh. Ayun. Ah. Tig. Woo! Huwag ka lang lalalim. Lalim pala. Yuk, yuk, yuk.
Ang Santo Tomas River ay konektado sa Mapanuepe Lake at sa sikat na New Zealand ng Zambales. Isa ito sa mga likha nung sumabog ang Bulkang Pinatubo. Kaya naman ganoon na lang kalawak ang lahar na kailangan kong tawirin.
Dito yung baba natin, oh. Marami naman nakababa dito. Double check natin. Bago yung landscape niya, hindi tayo makababa. Ah, hindi, makakababa pala tayo. Ito yung problema. Ayun, oh. Kailangan natin masundan yun. Grabe, ang lawak.
Hindi pala madali mag-ride sa buhangin dahil pwede ka masemplang pag di ka maingat.
Lumalaban. Laki ng lahar na to. Ay, makakasabay tayo. Grabe, ang lawak. Lahar to love, oh, yung dinadaanan natin.
Pero bago ako ma-stress ng Santo Tomas, eh relaxing ang daan papunta dito sa Santo Tomas. Mula Castillejos, San Marcelino, e therapy ride talaga hanggang sa makikita mo na ang napakalawak na lahar ng Santo Tomas River.
Wow. So, eto na.
Sa hindi kalayuan ay nagbabadya din ng ulan. Take note, kasama ko ang aking O B R. Akala ko makikita ko na sa dulo ng Santo Tomas River ang hinahanap ko.
Ayun, mission accomplished. So, ito pala yung kabila ng ano. So, dalawang daan. Sa kaliwa, pwede sa kanan.
Wala pa pala ako sa dulo. Simula pa lang pala to ng adventure namin.
May mga tricycle pa nga dito, oh.
Dahil sa paparating na ulan, hindi ko na tinuloy ang pag-explore sa Santo Tomas. Dahil kasama ko rin ang O B R ko. Medyo delikado kaya sinunod ko na lang yung instinct ko.
Kopya! <laughs> Deja vu ba?
Pero sunod na araw ay tinuloy ko ng mag-isa ang aking adventure.
Ito na ulit tayo. Pag ako lang mag-isa, although mabilis pag mag-isa, pero pag mabigat kasi mas maganda yung traction ng gulong eh. <laughs> Tay, tatanong lang po. Ah, doon lang po sa cover court, maga sa tulay. Diretso lang po. Sige po, sige sir. Thank you po. Thank you. Ah, medyo challenging to ah. Ayan na, mabuhangin. Grabe. Ew, ew. Laki. Laki oh. Ha, pupunta na tayo sa gubat.
Hindi lang pala buhangin ang madadaanan ko. May barangay pala sa dulo ng Santo Tomas River. Yun ay ang Barangay Santa Fe.
Oh.
Yun! Okay, ayos, ayos. Pass! <laughs> Ganda oh. Kya, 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 kya. <laughs> Dami mga puno oh. Wow. Wow. Laki niya. Ah, dating I N C church na nasira. Oh, feeling ko I N C yan eh. Kasi yung patusok.
May sementadong kalsada pero nakakapagtaka, sa dulo ng kalsada ay parang may hindi normal na ilog na dumadaloy dito.
Laki oh. Property na na-reclaim ng lupa, lumubog. Ayan oh. Pati dun sa kabila, dun sa may poste ng kuryente dati. Poste ba ng kuryente yun dati? Oo. Yun oh, nasa gitna. Yun oh, parang nireclaim siya ng lupa. Gandang property pa naman sana yata. Ito na yata yung Santa Fe National High School. <clears throat> Ito yata yun. Buhangin ulit. Ayan. Barangay ba ito ng Santa Fe? Ah, nasira.
Ito pala yung court na nasira na sinasabi ni Kuya na pinagtanungan ko.
Pwede ba dumaan dyan? Ayun. Nasira. Morning po.
At sa mataas na kalsadang to ay ang komunidad ng Barangay Santa Fe. Nag-drive ako hanggang sa dulo hanggang makarating ako dito
Tayo or... Ooh. Dito tayo inabot ng curiosity ko.
at bumalik ako para naman i-explore ang kabila.
<gasps> Humipabo. Kluk, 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 kluk. <laughs> Naging, <laughs> naging pabo ako dun bigla. Ay, ay, buti sementado dito.
Itong part na to ang nakapag-amaze sa akin sa Barangay Santa Fe. Isang tree tunnel na malamig at napapalibutan ng matataas na puno.
Ah. Wow. Ganda. Lamig. Stig. Wow. Ba't lumabo yung mata ko? Tinubuan na ng puno, oh. Ah.
Para akong nasa ibang mundo habang dumadaan ako dito.
Ah, grabe. Wow. Parang ano ah, lagusan ah. <laughs> Ang ganda. Sementado na dito sa part na to. Mini bridge.
At mula dito, sobrang na-enjoy ko na ang patag at mahabang kalsada na to.
Oh, ba't dito sementado? Woo! Sarap! Oh, ba't sementado dito? Parang makakarating ako sa bundok ah. <laughs> Ayun na oh. Ah, sarap. Saan to papunta? Ang kikit ng mga ano dito, ng mga jeep. Isang gulong sa harapan para siyang trike. Ayun oh. Ah, ito na. Mukhang ito na yon. Saint Joseph. Barangay third Kasoy Fest, Santa Fe. Ah, uh, anong sitio to? Pa. Magtatanong lang po, saan po ang palabas ng bayan dito? Sige po, thank you.
May daang pabalik sa Santo Tomas River pero eto na naman.
May tubig! <laughs> Malalim ba yan? Nanay. Malalim ba yan, Nay? Aw. Ah, kaya niya. Sa gilid po, ano? Ah, ano yan? Na, bakit po nalubog yan? Ano yun? Dahil sa baha?
Bukas doon, oh, walang tambak, kaya yung ilog.
Sabi ni nanay, mababaw daw. Ah, tara, subukan natin. Ma- malala pa yung nangyari sa akin dito. So, kaya yan. Kaya yan. Kayang-kaya, oh. Babaw lang pala. Huwag ka lang lalalim. Baka mabate. <laughs> Ayan. Kayang-kaya. Yun, oh. So, nawala daw yung tambak. Tapos nagkaroon ng ano dyan. Diretso tayo. Walang liliko dahil tubig yon. <laughs> Ayan. Pak. Let's go. Bahala na si Batman. <laughs> Joke lang. Kaya natin yun. Ah! <laughs> Medyo umikot. Pero kinaya. Woo!
Mula dito, akala ko tapos na.
Parang nanggaling na tayo dito kanina. Eh no?
Pagdating sa dulo, puro tubig pa pala at hindi na madadaanan.
Ah, ayun lang. Tubig na pala to. Naku, lumulubog. Ah, yari. Medyo nagpanik ako dun ah. Lumulubog eh. Ayan oh, parang quicksand. Hala. Naku, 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 yari. Lumulubog oh. Ayun oh. Parang quicksand, di maganda yan. Ah.
Delikado tayo dyan. Para siyang quicksand ah. Oh. Balik. <laughs> Balik tayo, balik tayo. Ang ano na yun, no? Puro tubig na. Babalik tayo dyan. Ah. Yun.
Pero kahit delikado ang daan, hindi mo pa rin maikakaila ang ganda ng lugar na to.
Sabi, ang ganda. Yut, yut, yut. Ito yung dating daanan. Kasi may arko eh, oh.
Opisyal na nga naliligaw ako.
Pero parang galing ako kanina dito. Saan ako dumaan? Dito ba tayo galing? Wala akong maalala na dito tayo galing. Mali yata to ah. Ba't hindi na tayo nadaan ng Santa Fe? Ah, ng ano, high school. Nadaanan ko na ba? Kailangan natin magtanong. Buti na lang may tao dun. Tay, magtatanong lang po. Saan po dito palabas ng highway? Ah, ito diretso. Sige po, thank you. Sige po, thank you. Pala diretso.
Mula dito, okay na ako pauwi. At sobrang enjoy ko ang ride sa Santo Tomas at Barangay Santa Fe. Kahit delikado, hindi mo maikakaila ang ganda ng lugar na to. Hindi lang tanawin at kalsada ang nahanap ko, kundi ang kahangahangang tibay ng komunidad ng Santa Fe na kahit sa buhanging pabago-bago ay patuloy silang namumuhay at umuunlad sa lugar na to. Sa susunod ulit na ride, samahan niyo ako ulit sa adventure natin. Don't forget to like and subscribe and click the notification button para sa susunod na ride. At kung gusto niyo mapanood ang mas mahabang version ng video na to, click niyo lang tong susunod na video. Salamat sa suporta.
Support support lang po tayo kasi ano, malay nyo, gusto ko din mag full time sa pagpapasyal kung saan saan. Ayun. Budget Byahero, peace out.